Hello mga palangga! Dixie Kim Vlog here. If you are new into my channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking mga video.
Hello mga palangga, bago ako matulog, kwentuhan muna tayo about panaginip. Baka managinip ako. Ang panaginip na ito ay about salpukan or bakbakan. Alam niyo na yun. Ang pananaginip sa salpukan or pakipagbakbakan, ito ay mula sa isang psychological na pananaw. Halos lahat sa atin siguro ay minsan nang nanaginip na nakikipagbakbakan or nakakita ng bakbakan or ano-ano pa nga ba ang mga ibig sabihin nito at ano-ano nga ba ang mga pananaw ng mga panaginip na tulad nito. So, ating alamin. Mayroon tayong siyam. Okay, siyam. Wow, medyo mahaba-haba ha, siyam. Kunti lang natin yung explanation para hindi tayo masyadong mahaba. <laughs> Okay, number 1. Nanaginip ka na ang iyong kapareha ay nakikipagbakbakan sa iba. Ito ay, pag ganyan ang napanaginipan mo, ito ay nangangahulugan na kailangan mo ng higit na atensyon mula sa iyong kapareha. Or baka ikaw yung nalulungkot sa relasyon mo, sa relasyon ninyo. Number 2, nanaginip ka na ikaw ang nakikipagsalpukan sa ibang tao. Ano ang ibig sabihin nun? Basahin natin. Ang ibig sabihin daw nun ay ito. Ito ay nangangahulugan na mayroong isang bagay na nais mong aminin sa iyong partner o kapareha at kailangan nyo pa ng kilalanin ang bawat isa. Okay? Physical man o emosyonal. Ayun. So, nanaginip na ba ako ng ganyan? Hindi pa naman. <laughs> Okay. Number 3. Nanaginip ka na nakikipagsalpukan sa iyong kapareha. Kumbaga, ikaw at saka yung kapareha mo, napanaginipan mo na nagsasalpukan kayo. Ano ba ang ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun, ganito. Nangangahulugan ito na ikaw ay mayroong malusog na relasyon sa pag-aasawa. Nasisiyahan kayo sa bawat isa. Ganon pa man, pisikal mong kailangang magtrabaho sa iyong relasyon. Yun na lang pala. Kaya hindi masama managinip na nagsalpukan kayo ng partner mo. Pang-apat, Nanaginip ka na nakikipagsalpukan ka sa iyong ex. Wow. Napanaginipan mo pa yon. <laughs> Okay. Ano ibig sabihin? Ang ibig sabihin nun ay, ito ay nangangahulugan na naiisip mo ang mga magagandang nangyayari na binahagi mo sa iyong ex noon. Okay? Hindi pa naka-move on, ganon. Or maaaring nangangahulugan na ang iyong kasalukuyang karelasyon ngayon ay dadaan sa isa pang pagbabago. Sa isa pagbabago. Okay. Parang warning siya, no? Okay. Pang-anim. Nanaginip ka na nakikipagsalpukan sa mga artista or sa mga iniidolo mong mga sikat. Wow! <laughs> Ayan. Ito ay nangangahulugan na ipinahihiwatig nito na ang iyong biyahe ay magiging tagumpay. Kumbaga, kung may career ka, ayan, grab mo na. Grab your opportunity. Diba? Malay natin. So, yun yun ang ibig sabihin nun. Wow. <laughs> Pangpito or 7. Nanaginip ka na nakikipagsalpukan sa ibang tao. Uy, ikaw? Sa isang tao. Ay, hindi, hindi ulit. Nanaginip ka na nakikipagsalpukan ka sa isang tao na kinamumuhian mo. Oh, grabe, kinamuhian mo pa, napanaginipan mo pa. Ito ay nangangahulugan lamang, okay? Lamang ito na kailangan mong itaguyod ang iyong ugnayan sa taong ito. Ilagay at panatilihin ang mga nakaraan at masamang nangyayari sa nakaraan. Oras na para mawala at mag-move forward na. Move on. Ganon. Yun yun. Pangwalo or 8. Nanaginip ka na nakakita ka ng magkapareha, okay? Na nagsasalpukan, kumbaga nakatingin ka sa kanilang dalawa. Ito ay nangangahulugan lamang ito na labis kang masangkot sa personal na buhay sa ibang tao. Kailangan mo silang bigyan ng ilang puwang. Yun.
Oh no!
So, be ano, pag nanaginip ka pala ng ganun, beware ka. Kasi may mangyaring trahedya na masasangkot ka sa problema ng ibang tao. Yun yun.
Okay, pangsyam. Last na to. <laughs> Nanaginip ka na may isang tao na pinipilit ka na makikipagsalpukan sa iyo. Kumbaga, rape, ganun. <laughs> Hindi, pinipilit ka niya na makipagsalpukan sa kanya, ayaw mo. So, nangangahulugan ito ng paglabag at ang katunayan ng isang tao ay sinusubukan na ipasok. Oy, ano to? Pasok. Ipasok ang kanilang mga saloobin at sanayin at ano ba to? Ipasok ang kanilang mga saloobin at kasanayan sa iyo. Kasanayan pala, hindi kasanayin. Ano ba yan, Dexie? Kailangan mong tumayo at lumaban sa mga ito. Yun naman pala. So, ikaw ba, mga palangga? Kayo ba, mga palangga? Nakaranas na ba kayo na managinip kayo? Isa man sa mga nabanggit ko? Or tugma ba ang iyong panaginip sa aking mga nabanggit? Ayan. I-comment mo lang sa baba, ha? <laughs> Tandaan natin, mga palangga, na ang mga ito ay mga ano lamang, interpretasyon yun. Interpretasyon lamang ito na pawang gabay lamang. Nasa atin pa rin, okay? Nasa atin pa rin ang desisyon at tayo pa rin ang may hawak ng ating kapalaran. Tandaan natin yan. Huwag lang po nating kalimutang magdasal at manalig sa Puong Maykapal. Hinding-hindi niya po tayo pababayaan. Yan po, di ba po? So, ang mga panaginip ay medyo gabay yan sa atin, mga signs. Pag, tulad, marami, marami mga ano, italakayin ko din about pag nanaginip tayo sa ahas, pag nanaginip tayo sa ano, ganyan. So, tatalakayin natin yan. Pag anuhin natin yan. So, kasi ang mga nakakatanda noon, dyan din sila nagbabase. Parang yan din ang nagiging gabay nila. Pero, in the end po talaga, ay tayo pa rin ang magdidesisyon sa sarili natin. Kahit may gabay tayo, kung hindi natin yan pakikinggan, hindi natin yan papansinin yung mga panaginip natin, wala rin. Tayo rin ang may gawa ng kapalaran natin. So, at tandaan, walang sinuman, walang sinuman ang nagmamay-ari ng ano natin, ng buhay, kundi ang Ama lamang, ang Poong Maykapal. Kaya po, binibigyan tayo ng mga guide. Nasa sayo na rin ang magdesisyon kung anuhin mo siya, Ano ba tawag dyan? Ano ba tawag dyan? Basta yun na yun. I-ano mo siya, i-apply mo siya sa sarili mo o hindi. So, ganun po. Ang pinaka-the best po na gabay natin is ang pagdadasal po. Yun. Yun lamang po sa ngayon at maraming salamat. Thank you, thank you, thank you so much, mga palangga. And God bless you all. Pero, ito, pag baguhan ka sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and comment below. At huwag kalimutang i-click ang tiny bell para updated ka sa aking mga video. Mwah!